Hello, mga Mars! Magandang araw sa lahat! Ito pong video na mapapanood ninyo ngayon ay araw pa po ito ng linggo. Kahapon yun, mga Mars. At normal na talaga na marami kaming mga paninda sa araw na ito. Bukod sa mga paninda namin na kakanin ay mas marami kaming luto sa mga pansit para sa pang-almusal. At bago pa man sumapit yung araw ng linggo, ay eto naman yung mga ganap namin nung gabi ng Sabado. Nag-aya kasi itong aking anak na panganay. Ang sabi niya, "Mama, gusto mong kumain sa labas? Tara na, lilibre ko kayo lahat." Bagong dating galing trabaho at kami naman ni Mister ay kagigising lang din. Pagkatapos ko kasing magluto ng mga ulam nung Sabado ng tanghali ay natulog na ako agad kasi nga pinaghahandaan ko yung oras na luto namin sa gabi ng mga kakanin. At alas 9 naman yung oras nang kami ay nandito na sa kainan. At habang kami ay nagkakainan ay kasabay naman yung kwentuhan. Halos mag-aalas 11 na ng gabi nang kami ay makauwi ng bahay at nagsimula na rin kami ni Mister magluto ng aming mga panindang kakanin. At dalawa lang talaga kami ni Mister sa mga oras na ito dahil yung aming dalawang anak na estudyante at walang pasok ay napagod na din sa pagbabantay maghapon ng tindahan. Kapag kasi kami wala sa tindahan ni Mister, yung dalawa naming anak na babae ang tumitingin doon sa tindahan. Sila yung pumapalit sa amin sa tindahan habang kami ay nagpapahinga. Hindi kasi pwede na walang papalit sa amin sa tindahan para bantayan din yung kaha o pera ng tindahan. Ang kagandahan, mga Mars, nang ako ay makapag-hire ng mga tindera, ang sabi ko nga sa anak ko, ang gagawin niya lang ay babantayan lang yung pera, yung pinakabenta ng tindahan. At yung tindera na yung magbebenta sa customer. Kahit papaano ay malaking bagay talaga na meron kang tindera kasi nga gumaan din yung trabaho ng aking mga anak. Sila na lang yung mga inaasahan ko sa pagtanggap ng order, tapos sa pagmamanage din ng tindahan kapag wala kami, lalo na yung benta. Kung dati nga, mga Mars, yung tagahugas ko ng mga pinggan ay yung anak kong lalaki at yung anak kong bunso. Kung minsan kapag sila ay nasa eskwelahan, ay si Mister yung tagahugas o kaya naman ay ako. Nung mga panahon na yun, mga Mars, ano, minsan talaga naaawa rin ako sa mga anak ko, lalo na kapag tambak yung hugasan. Nauunawaan ko yung pagod ng aking mga anak sa pag-aaral, lalo na kapag maraming mga gawain, maraming project, assignments, o kaya naman ay practice. Pero mga Mars, inuobliga ko talaga sila na kumilos dito sa bahay. Hindi lang sa bahay, kundi pati na rin sa aming hanapbuhay. Para kasi sa pananaw ko, mga Mars, na yung hirap, pagod, diskarte, mga paraan na ginagawa namin ni Mister, gusto namin na maipasa namin yun sa kanila para matutunan din nila na balang araw ay magagamit din nila sa buhay nila. Iminumulat namin sila na maging isang independent at matutong tumayo sa mga sariling paa. At nakita namin yung bilang isang magulang ni Mister na May natutunan talaga yung aming mga anak, lalo na yung aming anak na panganay. Pero hindi ko pa rin maiaalis na nai-stress pa rin kami ni Mister sa kanila. Pero ipinagmamalaki namin sila bilang isang magulang dahil maraming alam na pagtulong sa amin ni Mister. Mga gawaing bahay at lalo na sa gawaing tindahan. At ngayon nga ay malakas na talaga yung tindahan ng Tata's Food Shop, kaya nakakuha na kami ng mga helper. Meron na rin kaming mga tagahugas ng pinggan at tindera. Kaya mas gumaan na rin talaga yung gawain ng aming mga anak. Mas nagkaroon sila ng time sa pag-aaral. At napahaba na nga yung aking kwento, mga Mars. Natapos kami sa pagluluto ng kakanin, pagdi-display, tapos pag-aayos na dapat ay safety yung pagkain, tapos niligpit na rin namin yung aming mga ginamit. Kaya halos 4:30 na rin kami nang kami ay natulog ni Mister. Nagising naman kami bago mag-alas 6 ng umaga. Parang nasa isang oras at kalahati lang yung tulog namin sa araw na ito. Pero tuloy lang ang trabaho, tuloy pa rin ang buhay. Kailangan matapos lahat ng gawain, magmula sa mga panindang mga kakanin, almusal, tapos mga ulam para sa pananghalian, at mga pa-order pa, mga Mars. Ang usapan nga namin ni Mister na magsisimba kami ng alas 4 ng hapon. Kaya nga lang gumawa kami ng pa-order na galing sa simbahan. Meron silang order na meriendang pansit bihon at puto pao. Ito ay pagkain para sa manggagawa ng simbahan. Hindi man kami natuloy sa usapan namin ni Mister na magsimba. Pero ang sabi ko nga sa kanya na wag na siyang mag-guilty na hindi man kami natuloy ay para din naman sa simbahan yung ginagawa naming preparasyon na order ng pagkain. Pero sa next Sunday, ang sabi nga ni Mister ay wag na muna akong tumanggap na order ng simbahan para kami naman daw ay makapagsimba na. At ipinagpapasalamat ko talaga sa Diyos ang araw na ito kasi kahit na isa't kalahating oras lang yung aking tulog ay hindi pinaramdam sa akin na ako ay nanghihina o inaantok. Pero habang naghahanda ako ng order na ito, si Mister naman ay hinayaan ko nang matulog. Yun lang, mga Mars. Salamat!